Hello everyone! Welcome back again sa aking channel. Today, samahan niyo ako sa aking paghuhugas. Dahil tapos na ang kainan, maghugas naman tayo ngayon. Char! <laughs> Diba? Meron pa natira sa akin siya. Maghugas naman tayo ngayon ng ating kinainan, of course. Ayan. Uunahin natin ang ating mga pinagkainan na malansa, of course. Susunod natin ang ating mamaya, later, uhuli natin yung pinag-inuman ng tsaa. Kasi hindi pwedeng isabay dito kasi magiging malansa yun. Kahit sabihin natin sinabunan natin ang ating mga pinaglutuan. Iba kasi guys, pag ito na yung gagamitin natin, hindi pwede dito. Ayan. Ang ginagamit ko dito guys, ganito kasi malamig pa dito sa amin. Nakita niyo lang ako naka-t-shirt ako pero malamig ngayon pa. Nakasarado lang yung mga bintana namin ngayon. Pero pag umupo ako, sigurado magja-jacket ako niyan kasi malamig pa ngayon. Nasa ano pa lang ngayon, nasa fifteen degrees today. Pag gumagalaw-galaw ka kasi, nainitin, nainitan din naman yung katawan mo. Pero pag umupo ka na, talagang mararamdaman mo na yung lamig. Naka-jacket ako kanina pero tinanggal ko. Ayan. Hugasan natin tong ating mga pinagkainan. Anong oras na ba ngayon? It's six o'clock. Tama kayo guys. Alas sais pa lang dito sa amin. Ng gabi. Pero tapos na ako. Naka, nakakain na kami. Kasi dito ang kainan dito sa amin ay five thirty. five thirty ng hapon. Para kaming ano, no? Para kaming nasa probinsya lang, no? Na ang aga-aga kumakain. Ganon talaga dito guys, meron silang ano, ano sila sa oras. Kumbaga yung disiplinado sila sa oras sa pagkain, sa oras sa pagtulog, sa oras sa paggising, at oras ng pag-exercise. May exercise time din sila, tsaka gaano katagal ang exercise nila. Ang katulong lang nila yung walang exercise. Ay walang ano pala. Tamad lang exercise. Dahil siguro nga pagod na rin yung katawan. Kaya medyo pagod na. Tinatamad ako mag-exercise. Pero malay nyo, bukas makalawa nag-exercise na ako. Char! O, di ba kita nyo naman, ilan lang yung kinakain ko dyan, tatlo lang. Tatlo lang kami, pero kita nyo yung pinag, ano, pinagkainan, dami. O, di ba? At dito mga kaibigan, pagkatapos mong hugasan, pinupunasan dito.
Ang mga nahugasan, kailangan mong punasan. Tsaka natin ilalagay sa ating, ano, sa ating drawer. Kasi dito, ayaw nilang nandito sa labas. Alam niyo kung bakit? Kasi once na meron nakakalat dito, ma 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 maamoy yan ng mga ano, ipis. Kaya ayaw nila dito yung may may nakakalat dito sa lababo, dito sa countertop na mga basa. Kasi yun talaga yung gusto ng mga ipis. Totoo lang mga kaibigan, try nyo sa atin. Huwag kayo magtabi ng ano, mga basa na kinainan sa lababo. Kasi once na nag-iwan kayo ng kinainan nyo sa lababo na basa, magkakaipis talaga ang bahay nyo. Dito sa amin, wala pa ako nakitang ipis. Paminsan-minsan meron ako nakikitang langgam. Yung maliliit siya, pero hindi naman yung langgam na nangangagat. Sobrang liliit lang siya na langgam. Pero hindi naman yung ano, napaka ano na langgam, malalaki, hindi siya ganun. Ayan, punasan na, hugasan na natin ang ating kawali. Yung iba, hugasan ko na kanina bago kami kumain. Ganyan ako para mas madaling trabaho ko, guys. Hinugasan ko na yan, yung iba, bago ako maghanda ng kainin, pagkain. Ayan. Yan muna, dito muna sa isang ano yan, isang basin. Tapos, pupunasan natin ang ating mga hinugasan. Siyempre, punasan natin. Kita nyo ba, guys? Ito, hindi ko na kukunin yung laman ng rice cooker dahil kakain din naman ako bukas. Ayoko ng malamig. Kaya madali ko na lang siya init. Now is ten, six fifteen. Punasan natin to. Pinupunasan talaga dito mga kaibigan ang kanilang mga gamit. Kung wala kayo nung, ano, nung dishwasher, kasi dito ay nilang dishwasher dahil hindi raw malinis. Kaya dito, mano-mano talaga siya. Pero okay lang naman. Ang mahirap lang dito sa amin, pag marami kaming bisita, inaabot talaga itong uh, alas diyes sa dami ng hugasin. Pero dahil wala naman kaming bisita madalas, ay okay lang. Yan. Yan natin ito mga platito. Madami dito mga kaibigan ay yung mga ano, bowl. Kasi dahil nga Chinese sila, syempre talagang bowl ang gagamitin. Eto mga plato na nakikita nyo, pinaglagyan lang yan ng mga ulam. Pero ito talaga kinakainan. Bowl talaga.
Tapos, syempre, ang kutsara nila ay yung ano din. Yung kutsara, tsaka chopstick. Kutsara ng inchik din. Ganon. Dami na, dami kong ano, no, kasi na. Ganito lang dito mga kaibigan. Tapos ilalagay na natin sa ating ano, drawer dito. Pagkatapos dito, lagay natin sa drawer. <clears throat> Yan. Ito naman chopstick ngayon. Punasan natin. O, diba? Kailangan punasan mo lahat. Eto lang, okay lang to guys. Na isang towel lang dito. Wag lang dito ha. Kasi iba yung towel sa pamunas. Iba talaga yung towel dito sa para sa ating ano, mga kinakainan. Ayan. Kailangan matuyo talaga siya. Ah, di ba matrabaho kasi isa-isahin mo. Pero okay lang yan. Sana yan lang yan. Nasa galaw lang ng tao yan. Kung mabilis ang gumalaw. Pero kung mabagal kang gumalaw, matagal ka din matatapos sa trabaho. Kung gusto mong umupo agad-agad, matapos sa trabaho mo. Pero sa bagay, hindi po lahat dito sa abroad ay ganun, ha? Karamihan dito sa Hong Kong, uh, usually alas nuwebe na sila kumakain. Dati, karamihan sa kanila, karamihan talaga dito mga kaibigan, kasi mga namamasukan pa yung mga amo nila. Siyempre, gabi na sila umuwi. O, tsaka lang sila magluluto pag nakauwi na, halimbawa, alas otso trenta, tsaka lang nakauwi yung amo nila. Tsaka pa lang sila mag-uumpisa na magluto. Tapos, pag, pagkaluto nila, tsaka sila kakain. Pagkatapos nila kumain, tsaka sila maghuhugas ng kinainan nila. Ayan, nilalagay natin sa ating drawers ang ating mga hinugasan. Kita niyo po. Lalagay na natin. Dami lang po. Napunasan ko na yung aming, ano, kalan. <laughs> Ganito lang ang trabaho ko dito. Pero akala nyo, napakadali lang. Pero hindi po ito napakadali. Dahil tatlong beses mo gagawin ito. Eh, sa atin kasi pag hinugasan mo, ilagay mo na lang sa lalagyanan, di ba? Dito hindi pwede ganun. Mm.
Okay. Thank you so much for watching, guys. Sana hindi ka na bored sa ating palabas today. Ito lang kasi maipapakita ko ngayon sa inyo ang aking paghuhugas. At ang ating ano, mm, chopper. Ano ba tawag dito? Ano ba tawag dito? Medyo basa pa siya. Mm. Ano ba tawag sa chopper? Food processor pala. Food processor. <laughs> Dito natin nilalagay ito. Ayan, kita nyo mga cabinet dito, guys. Ganito talaga yung mga cabinet dito. Ayan. Yan ang cute. Ito, lutuan ko ng sabaw. Char! Diba? Cute. Ayan. Punasan naman natin ang ating isang ano, lalagyanan. Ayan, ating kawali, of course. Pagkatapos ng ating kawali, ang ating kaserola. Hmm. Tsaka natin, tsaka natin pupunasan yung ating ano, ang ating mga pinag-inuman ng tsaa. Ayan. O, diba? Ang ating kawali, ang ating ganyan. Ito, naka-ready na para bukas, guys. Ito, dito ako magluluto bukas. Yan. Laging tatlo yan, guys. Eto, eto, at saka eto. Etong sa gitna, ito. Itong sa gitna, lutong ko lang talaga ito ng sabaw. Yan, naka-ready na yan, guys. Sa gabi, nilalagay ko na talaga yan para pagka umaga, diretso na ako luto. Kasi dito, guys, marami din ako niluluto sa umaga sa almusal. Hindi, hindi sila nagtitinapay dito. Ako lang, guys, ang nagtitinapay dito sa amin. Kaya talaga magluluto at magluluto ka talaga dito. Ayan. Punasan ko din dito sa takip ng aming ano. Ito, pantakip mo, guys, sa microwave oven para hindi tumalsik-talsik yung mga ni iniinit mong pagkain. Lagay natin dyan. Ito, punasan natin. Ah, syempre yung ating mga strainers. Dahil tuyo na ito. Ayan. Tapos yung mga lunch boxes. Hindi ko tinatapon tong lunch boxes kasi minsan ano, pinalagla, pinaglalagyan ko yun ng leftover. Dito lang natin ilagay. Para matuyo pa siya ng konti. Mamaya, ilalagay mamayang gabi. Dahil tuyo na ito, ilalagay ko na dito sa ibaba. Ayan. Tapos ngayon, linisin na naman natin ang ating pinaglutuan ng tsaa. Ayan. Okay?
Yan. Sunod natin ang ating pinaglutuan ng tsaa. Ito yon. <laughs> Wait, okay lang ba kayo dyan? Nakikita niyo po ba ako? Dahan-dahan lang kayo guys eh, pag ito yung ginamit nyo ha, pinaghugasan nyo. Kasi medyo fragile to pag mabasag nyo. Mahal kasi ito yung mga ganitong pinag-inuman ng tsaa. Hindi siya basta-basta. Kaya ingat tayo ha. Oh, wait lang. Hugasan ko lang to. And this is it guys. Tapos na ang ating trabaho. Nakalinis na tayo ng ating kusina. Charan! Ah, diba? Bye guys! See you next time! Mwah! Good night! Thank you for watching!